Kumusta na kayo mga magiliw kong taga-subaybay? Sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan habang pinapakinggan ang aking mga kwento. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon ay kwento ng aking Lola Tabinay. Totoong kwento na nangyayari noong kapanahonan ng aking Lola. Bagamat matagal nang nawala si Lola, ang mga kwentong iniwan niya sa akin ay buhay na buhay pa sa aking isipan, lalong-lalo na ang kwento ng pamilya ng mga aswang. Hayaan niyo pong ikubli ko ang mga totoong pangalan, lugar na pinangyarihan sa kwentong ito para maprotektahan natin ang kanilang mga mahal sa buhay. Dito nag-uumpisa ang mga kwento ng aking Lola Tabinay. Sa isang malayong lugar sa kabundukan ng Agusan, may isang pamilyang nakatira. Tatlo ang kanilang anak. Isang araw, habang nagluluto ang ina ng tahanan na si Reyna ng mga makakain para sa kanyang pamilya, ay napansin ni Reyna na wala na pala silang asin. Kaya tinawag niya ang kanyang asawa, si Maki, at sinabi niya sa kanyang asawa, wala na tayong asin. Napakalayo pa ng bayan. Napakahalaga ng asin sa pamilya ni Maki at Rina. Di baling walang ulam, huwag lang mawawala ang asin, sapagkat marami naman silang pananim na gulay na siyang gugulayin o uulamin ng pamilyang Maki at Rina, at ang kanila namang mga anak ay kumakain din naman ng mga gulay. Jolly, anak, sama mo si Lito. Pumunta kayo ng bayan para bumili ng asin. Huwag mo nang isama si Ronnie.
Tatay, sasama ako sa kanila Kuya Julie at Lito. Hindi pa naman ako nakakarating ng bayan.
Mabilis naman ako maglakad na. Pitong taong gulang na ako eh.
Sa kapipilit ni Ronnie, bunsong anak nila ni Maki at Rina, ay napapayag din ang kanilang ama na sumama si Ronnie sa pagbili ng asin sa bayan. Mga anak, lalong-lalo ka na, Julie. Ingatan mo si Ronnie, yung bunso ninyo. Huwag niyong iwanan sa paglalakad. Tamang-tama lang naman. Alauna pa lang ng hapon. Kaya sigurado ako, bago magdilim, nakabalik na kayo dito sa bahay. Julie, ikaw ang pinakapanganay. Pakinggan mo ang ibibilin ko. Huwag na huwag kayong lumampas sa bayan. Huwag kayong pumunta doon sa ikalawang bayan, sapagkat naroon ang mga pamilya ng mga aswang. Tiyak na tiyak, mapapahamak kayo roon. Pakinggan niyong mabuti ang aking ibinibilin sa inyo. Opo, tatay. Sige po, aalis na po kami. Nag-umpisa nang maglakad ang tatlong magkakapatid patungong bayan para bumili ng asin. Hanggang sa naisip ni Julie, meron daw siyang alam na shortcut na daan. Doon sila dadaan sa shortcut para mabilis silang makarating sa bayan kung saan doon sila bibili. Ang dalawang kapatid ni Julie na si Lito at Ronnie, sunod-sunuran din lang naman kay Julie sapagkat si Julie ang nakakaalam kung saan talaga ang bayan. Subalit, lihim na nag-aalala si Julie dahil sa tila baga nakalimutan na niya ang shortcut na daan sapagkat bihira lang naman silang pumupunta ng bayan, lalong-lalo na si Julie dahil sa ang ama at ina lang naman nila ang laging pumupunta ng bayan. Tuloy pa rin ang kanilang paglakad. Mahaba-haba na rin ang kanilang paglalakad. Halos tatlong oras na ang kanilang paglalakad.
Subalit hindi pa rin nila narating ang bayan. Sumagi na sa isipan ni Julie na ligaw na nga sila. At ang bunsong kapatid na si Ronnie ay umiiyak na. Pagod na pagod na sa kalalakad, hindi pa rin nila narating ang bayan. Hanggang sa inabot na sila sa paglubog ng araw. Tuloy pa rin ang kanilang paglalakad hanggang sa natanaw na nila ang mga kabahayan. Tuwang-tuwa na ang magkapatid sapagkat nakikita na nila ang mga kabahayan. Ito na siguro ang bayan, pabulong na sabi ng bunsong anak na si Ronnie. Sumapit na ang gabi. Walang nakikitang tindahan ang magkapatid. Patuloy silang naghahanap. Subalit ni isang tindahan ay wala silang nakikita. Takot na takot na ang tatlong magkakapatid, lalong-lalo na si Ronnie. Habang naglalakad ang tatlong magkakapatid, umiiyak naman si Ronnie, walang tigil na pag-iyak hanggang sa napansin sila ng isang matandang lalaki at isang matandang babae.
Mga utoy, saan kayo pupunta? Gabi na.
Bibili po kami ng asin. Saan po ba ang tindahan dito?
Nako mga utoy, walang tindahan dito. Sa bayan pa ang tindahan. Nilampasan niyo na. At saka walang nagtitinda ng asin dito sa lugar namin.
Takang-taka naman si Julie, bakit walang nagtitinda ng asin?
Sige po, Lolo. Tuloy na kami.
Nako mga utoy, huwag na kayong tumuloy. Baka makarating pa kayo doon sa mga aswang, doon sa pamilya ng mga aswang, kaya mapapahamak kayo. Dito na lang muna kayo sa bahay. Kaming dalawa lang namang mag-asawa narito. Bukas na kayo pumunta ng bayan. Gabing-gabi na, kaya mapapahamak kayo sa daan. Umiiyak na ang inyong bunsong kapatid. Magpahinga na muna kayo.
Hindi pumapayag si Julie at Lito na matutulog sa bahay na hindi naman nila kilala.
Subalit wala silang magagawa. Umiiyak na ang kanilang bunsong kapatid at gusto nang magpahinga. Kaya pumayag na sila. Napilitan na silang manatili sa bahay ng mga matatanda.
Halika kayo mga utoy, pumanik na kayo dito sa aking bahay. Marta, Marta, halika, pumarini ka. May tatlo tayong bisita, mga bata. Halika, ipaghanda natin sila ng makakain. Biko, Biko, sino yung aking mga bisita? Marta, mga bata, kawawa naman. Inabot na ng gabi. Ipaghain mo sila, Marta. Oo, Biko. Ipaghain ko sila. Marami tayong pagkain. Mga utoy, mga utoy, halika kayo. Ito ang pansamantala ninyong kwarto. Dito kayo magpapahinga. Dadalhan ko kayo ng masasarap na pagkain. <laughs> Marta, pumunta ka sa baba sa may kulungan ng mga manok. Kumuha ka ng isang manok doon, yung dumalaga, para mataba-taba. Katayin mo yon. Ilagay mo sa lugaw, arroz caldo, para ang mga bata makakain sila ng masarap at huwag silang mangangayayat. Bukas, Marta, magpipiesta tayo. Imbitahan natin ang ating mga kapitbahay. Marami tayong pagkain, espesyal na pagkain. Kaya umpisahan ko ng maghasa ng itak para sigurado pagtaga ko sa liig, putol agad. Sige, Mito. <laughs> Napakaswerte naman natin. Marami tayong pagkain. <laughs>
Hindi alam ng dalawang matatanda na lihim na nakikinig si Julie sa kanilang kwentuhan. Ang alam kasi ng mga matatanda ay tulog na tulog na ang mga bata.
Pabulong namang kinausap ni Julie si Lito na huwag matulog sapagkat delikado ang kanilang kalagayan. Ganon din si Ronnie, kinausap ni Julie na huwag matulog.
Bito! Bito! Luto na ang arroz caldo. Ibigay mo na sa mga bata. <laughs> Sige, Marta, ako na ang bahalang magbigay sa mga bata. Akin na mga mangkok, ibibigay ko sa kanila. Baka mangangayayat sila, kailangan manatili ang kanilang katabaan. <laughs>
Pumunta na ang matandang lalaki sa kinaroroonan ng mga bata. Nang makita niya ito, tulog na tulog. Lihim na natutuwa ang matandang lalaki sapagkat tulog na tulog. Subalit kanyang gisingin ito para makakain ng mga arroz caldo. Hindi naman alam ng matanda na lihim na nagtutulog-tulugan lamang ang mga bata. Kaya nang gisingin niya ang tatlong bata, ay kunyari hindi ito nagigising. Kaya ang ginawa ng matanda, iniwan na lang ang arroz caldo. Ito'y totoong arroz caldo. Manok ang halo ng lugaw. Pagkaalis ng pagkaalis ng matanda, bumangon ang magkapatid na Lito at Julie. Kumain sila. Ang sabi ni Julie, kumain ka, magpalakas tayo, sapagkat kapag ka tayo'y mahina, tiyak tayo'y mapapahamak.
Bito, kumain ba ang mga bata? Marta, pagdating ko doon sa kanilang tulugan, tulog na tulog ang tatlong bata. Iniwan ko na lang ang arroz caldo. Hindi ko na sila ginising. Tamang-tama naman. Pagsapit ng hating gabi, ay pupuntahan ko na ang ating mga kapitbahay para masaksihan nila ang grasya na kusang lumapit sa atin. <laughs> Bito! Bito!
Matalim na ba ang itak mo? Nahasa mo na ba ang itak mo? Oo, Marta. Matalim na matalim na ang aking itak.
Inumpisahan ng gisingin ni Julie si Ronnie sapagkat hindi ito nagigising. Tulog na tulog ito dahil na rin siguro sa pagod sa paglalakad. Si Lito naman ay gising na gising na. Inumpisahan na ni Lito baklasin ang sahig, sahig ng mga kawayan para doon sila lulusot. Mamaya-maya, nagtatuloy na ginigising ni Julie si Ronnie, ang bunsong kapatid nila. Patuloy itong natutulog na tila baga ayaw nang magising. Wala na silang magawa kundi iwanan ang kanilang kapatid. Kayang silang dalawa lumusot sa butas na binaklas ni Lito ang sahig na kawayan. Doon sila dumaan. Tamang-tama naman, nagsiakyatan na ang mga taong inimbitahan ng dalawang matanda. Kaya pagsapit nila ni Lito at Julie sa baba, wala ng tao. Dali-dali silang umakyat sa isang malaking puno ng malunggay. Napakalaking puno ng malunggay, napakatayog, napakakapal ng mga dahon. Kaya doon sila kumubli sa sanga na makapal ang dahon. Kaya nang pasukin ng matanda ang kwarto na kung saan inaakala niyang natutulog ang tatlong bata, biglang nagulantang ang matanda.
Ay nako, bakit nag-iisa na lang ito? Mukhang mapapahiya tayo sa ating mga kapitbahay. Ang sabi ko sa kanila, tatlo ito. Ang natira ay maliit pa. Mga kapitbahay, hanapin niyo ang dalawang batang malalaki na. Bumaba kayo, dala kayo ng maliwanag na flashlight, ilawan niyo, baka nagtatago lang sa mga damuhan.
Nakakubli ang dalawang bata sa sanga at makakapal na dahon ng malunggay, kaya hindi sila nakikita. Minsan silang dinaanan ng liwanag ng flashlight at mabuti na lang hindi pa rin sila napansin. Habang nasa sanga si Julie at Lito, iniisip ni Julie ang mga pangyayari. Pilit nilang iniiwasan ang barangay aswang o pamilya ng mga aswang sapagkat mahigpit itong binibili ng kanilang ama. Kaya lang, Anong nangyari? Nakarating sila dahil sa ginawang pag-shortcut ni Julie. Nalampasan nila tuloy ang bayan. Nakarating sila sa barangay ng mga aswang. Pami-pamilya ang mga aswang na naroon sa barangay na iyon. Habang patuloy na nagtatago si Lito at Julie sa puno ng malunggay, dinig na dinig nila ang pagsigaw ng kanilang bunso na tila baga pilit na hinihila, na para bagang baboy na biik na hinihila. Habang hinihila, umiiyak ito. Kaya wala naman silang magawa kundi patuloy na magtago sa sanga. Dinig na dinig pa nila ang mga usapan ng mga aswang, ng mga matatandang kapitbahay din. Maliit pa daw, maliit, sayang, sayang anya nakawala pa yung dalawang medyo malalaki na. Awang-awa naman si Julie, maging si Lito, umiiyak na sa nangyayari sa kanilang kapatid. Subalit wala silang magagawa kundi manahimik sa sanga, maghintay ng magandang pagkakataon para sila bumaba, para tatakbo palayo sa kanilang kinaroroonan. Subalit naroon pa rin ang mga aswang, patuloy na nagtatawanan. Naririnig na nila ng pagtadtad na tila baga may tinatadtad na karning baboy. Hindi na lang nila pinapansin, patuloy na lang silang nananahimik. Umiiyak na yung dalawang magkapatid, si Lito at saka si Julie. Nagsiuwian na ang magkakapitbahay. May kanya-kanyang bitbit na dala. Naaaninag pa ng dalawang bata. Tila baga may nagbitbit ng ulo, may nagbitbit ng kamay, may nagbitbit ng paa. Sa ilang sandali, tahimik na ang kapaligiran. Nasa kanya-kanyang tahanan na ang mga aswang. Nakiramdam naman ang dalawang magkapatid. Tahimik na rin ang bahay ng mga matatanda. Kaya dahan-dahan silang bumaba sa puno ng malunggay. Pagkababa nila, naghawakan sila ng kanilang mga kamay at tuloy ang takbo. Pinakamabilis na takbo ang kanilang ginawa. Mabilis nilang narating ang kanilang tahanan. At doon pagdating sa kanilang tahanan, tanong agad ng kanilang ama, "Nasaan na si Ronnie? Bakit hindi niyo kasama ang bunso niyong kapatid?" Hindi na mapigil ang kanilang paghikbi Ang pag-iyak ng dalawang bata, patuloy na tumutulo ang luha na halos hindi na nakapagsasalita. Anong nangyayari sa inyong dalawa? Ang sabi ng kanilang ama. Ang sabi naman ni Julie, si Ronnie, naiwan namin. Kami lamang ang nakaligtas. Tatay, nakarating kami sa barangay ng mga aswang. Ang pamilya ng mga aswang na sinasabi mo. Walang magawa ang ama kundi umiyak na lang din. Umiyak na din ang kanilang ina. Hindi na dinalaw ng antok ang ama, ang ina, ang mga bata dahil sa nangyayari sa kanilang kapamilya, ang bunsong anak na si Ronnie. Kaya kinaumagahan, kinausap ng ama ang kanilang mga anak. Isinama niya ito papuntang bayan, papuntang pulis para isuplong o ikwento ang nangyayari sa kanilang bunsong anak. Dumating na ang mag-ama sa bayan. Nakausap na nila ang mga pulis at sinamahan sila. Pinuntahan nila ang bahay ng mga matatanda at nakarating na kaagad sila sa bahay ng mga matatanda. At kitang-kita naman ng mga matatanda ang dalawang bata. Nanlilisik ang mga mata ng dalawang matatanda na tila baga nanghihinayang. Subalit walang magagawa ang dalawang matanda sapagkat may kasamang pulis. Kinumpronta naman ng mga pulis kung may pinatay silang bata. Hindi umamin ang dalawang matanda. Hindi daw nila kilala ang dalawang batang nakikita nila ngayon. Wala daw silang pinatay na bata. Binulungan ni Julie ang police officer na pumuntaan niya sa kusina. I-check yung mga kaldero. Tiyak na tiyak may makikita ang pulis doon sa mga kaldero dahil sa nadinig, dinig na dinig ni Julie ang kalansingan o pagluluto. Kahit hating gabi na, nagluluto pa rin sila. Alam ni Julie, ang niluluto ay ang kanyang kapatid. Kaya dali-dali namang pumunta ang pulis sa may kusina at nakikita niya ang lahat ng ebidensya kung saan dumidiin sa dalawang matanda na sila ang pumatay kay Ronnie. Alam na alam na pala ng mga pulis ang mga balita na merong isang barangay ng mga aswang. Subalit hindi nila pwedeng aksyonan sapagkat wala naman silang ebidensyang nakikita. At pinatawag ng mga pulis lahat ng mga kapitbahay, lahat, at isa-isang chinecheck ng mga pulis ang mga kusina. Kapag ka may nakikitang nagpapatunay na kasangkot sila sa pagpatay kay Ronnie. Lahat ng kapitbahay ng mag-asawang matanda ay nakitaan ng malinaw na ebidensya, kaya lahat sila dinala sa bayan para ikulong ang mga aswang. Ang kaso ng mga aswang ay murderer. Hindi kasi mapapatunayan sa batas na totoo ang aswang. Subalit ang ginawa ng mga tao, mga kapitbahay ng mga matatanda, sa pangunguna ng matandang asawa, ay pinatay nila ang bunsong anak ni Maki at Rena na kapatid naman ni Jolie at Lito. Dito natatapos ang kwento ng aking Lola Tabinay. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pakikinig ng aking mga kwento at patuloy na pagsubaybay ng aking channel. Huwag niyo sanang kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel, Jess D All Around.